Sa moderno nating panahon ngayon, masyado nang mataas ang antas ng teknolohiya. Sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at paglago ng kaalaman ng tao, ay kasabay nito ang pagbabago ng ugali, hindi man lahat pero may mga iilan. Isa sa halimbawa nito ay ang kawalan ng paggalang sa magulang ng mga bagong henerasyon ngayon. Kaila sa marami na ang paggalang sa magulang ay isang utos ng Diyos na nakasulat sa banal na aklat. Ito ang pag-uusapan natin ngayon, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Ang mga magulang ay isang biyaya sa ating mga kabataan galing sa Diyos, upang tayo ay arugain, palakihin ng tama, turuan ng magandang asal at banal na takot sa Diyos. Ang ating ina ay inalagaan tayo mula sa kanilang sinapupunan ng 9 na buwan hanggang sa tayo ay isilang, pinagtiisan at inalalayan hanggang makalakad at makapagsalita. Ang ating ama ay siyang naghahanap buhay upang masuportahan ang ating mga pangangailangan, tinitiis ang pagod upang maibigay sa atin ang magandang kinabukasan, ngunit sa kabila ng mga sakripisyo na ito ng mga magulang ay mayroon pa ring mga kabataan na hindi binibigyan ng paggalang ang kanilang ama at ina. Kung ating sasangguniin ang Biblia, ano ang ipinag-utos ng Diyos sa mga kabataan patungkol sa magulang, at kailan pa ito ipinag-utos? Sa aklat ng Exodo Kapitulo 20 versikulo 12 ganito ang ating mababasa. Igalang mo ang iyong ama at ina. Sa gayo'y mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Ayon sa ating nabasa, ipinag-utos ng Diyos na igalang natin ang ating mga ama at ina, at kapag ginawa natin ito, ang sabi sa Biblia ay mabubuhay tayo ng matagal dito sa mundo. Ang paggalang sa magulang ay utos hindi lamang sa kasalukuyan nating panahon, kundi noon pa man sa panahon ng bayang Israel, ay iniutos na ng Diyos na igalang natin ang ating mga magulang, kaya dapat na sundin ito ng bawat isa sa atin. Baka naman sasabihin ng iba, ang utos na igalang ang ama at ina ay ipinag-utos ng Diyos sa mga Israelita lamang, at hindi na tayo saklaw sa panahong iyon, dahil sa tayo ay nasa saklaw na ng panahong Kristiyano. Basahin natin ang nakasulat sa aklat ng Efeso Kapitulo 6 versikulo 1 hanggang 3, ganito ang pahayag ng banal na aklat. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong, ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa. Ipinag-utos ng Diyos sa ating mga kabataan na sundin natin ang ating mga magulang sa Panginoon, sila ay ang ating ama at ina. Sinabi sa Biblia na igalang natin sila, at ang utos na ito ay hindi lang basta utos dahil ito ay unang utos na may kalakip na pangako, na kapag ito ay ating sinunod ang sabi sa Biblia ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa. Sa makatuwid ang susunod sa utos na ito, ay pagpapalain ng Panginoong Diyos.
Kaya marapat lamang na ipadama nating mga kabataan sa ating mga magulang ang lubos na pagmamahal at paggalang, sapagkat ito ay utos ng Diyos, isang unang utos na may kalakip na pangako: huwag nating lalabanan, babastusin, o pagsasalitaan man ng masasamang salita ang ating mga magulang, dahil parurusahan ng Diyos ang mapagtungayaw sa mga magulang gaya ng nasusulat sa aklat ni Apostol Mateo Kapitulo 15 versikulo 4, ito ang sabi. Sapagkat sinabi ng Diyos, "Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama at sa ina, ay mamatay siyang walang pagsala." Ang pahayag ng Biblia, kung sino man ang manunungayaw sa kanyang ama at ina ay mamamatay ng walang pagsala, ito ay isang parusa sa mga lumalaban at hindi nagbibigay ng paggalang sa mga magulang. Kaya bilang kabataan na naisilang sa panahon ngayon, na mataas na ang antas ng teknolohiya, at mas lalo pang lumalago ang kaalaman ng tao, kahit gaano man kataas ang iyong narating o di kaya gaano ka man katanyag, huwag kang magyabang, at patuloy na mahalin at igalang pa rin natin ang ating mga magulang. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Maraming salamat and God bless.